Magandang tanghali po. Bago tayo kumain ay nais kong magpasalamat sa ating mahal na Panginoon na siyang nagbibigay ng ating mga pangangailangan sa araw-araw at higit sa lahat sa ating kalakasan at sa ating buhay. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, ako po ay nagpapasalamat sa tanghaling ito, sa iyong ipinagkaloob na pagkain na ito na siyang magbibigay ng lakas at katalinuhan sa amin upang patuloy na kayo po ang aming kilalanin at sasambahin sa aming buhay. Muli, kayo po ang maghari sa aming buhay, sa aming buong pamilya. Sa pamamagitan ng blessings na ito na ipinagkaloob mo sa amin, dadaloy ang iyong Holy Spirit at maging kayo po ang mangunguna sa aming buhay sa araw-araw. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang ulam natin ngayon ay daing, ano, at saka sinigang na baboy. So, medyo talagang payak ang ating pamumuhay, pero ang mahalaga doon ay lagi tayong masaya sa anong bagay na meron tayo. Marangya naman ang ating buhay kung iyon naman ay mula sa hindi tama at o masamang paraan ay wala ring kwenta, ano? So, samahan niyo ako, tayo po ay manananghalian. Kain na po! Yummy, yummy, yummy! Yummy, yummy, yummy! Yummy! Kain na po! Maraming salamat po! Wala mang anghang yung sili.